Yan, imbag na malem kadakayo amin, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa Museo El Deposito. Itong kauna-unahan water deposit dito sa may San Juan. Panahon pa ng mga Kastila itong oil deposit na ito. Water deposit pala yun ito. Samahan niyo lang ako sa aking short videos, kakabsat, mga bunsoy. Ikot-ikot lang tayo. Yan, El Deposito. Mamaya pagbaba natin, pag galing natin dito, bababa tayo. Didiretso tayo dun kay El Deposito mamaya. Dito muna tayo. Yan, o. Loob ng El Deposito. Habang isinasagawa ang paglilinis, ang Pebrero 17, 2008, 2018, interior of El Deposito during the cleaning. Ipinalinis ng National Historical Commission of the Philippines ang loob ng El Deposito upang mapasok itong muli ng mga bisita. Itinatag din ang Museo El Deposito. Yan. Yun yung itsura niya. Mamaya papasukin natin. Sa kabilang side eh. Ito parang museum niya lang to. Mamaya actual El Deposito, papasukin natin. Yan o. Bukana ng tunnel papasok sa El Deposito bago linisin 2015. Ganyan pala itsura niya, no? Dati. Ngayon malinis na. Nilinis sa pamahalaan lokal ng San Juan ang El Deposito upang gawing firing range. Ngunit hindi ito nagtagal. Nilinis din ang ibabaw nito upang gawing liwasan. Yan o. Siya yung ano. Yan. Si ano to, si Fernando Amorsolo. Sikat din to na tao. Mapa ng mga gawang patubig na pinangangasiwaan ng NAWASA mga 1980. Mamaya papasukin natin ang El Deposito. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Ito, panahon ng Hapon, syempre. Ginamit ng mga Hapon ang El Deposito bilang imbakan ng bala. Yan, ito yung bukana ng tunnel na itinayo nung panahon ng Commonwealth. Nilitratuhan bandang mga 1970. Entrance of the tunnel, built during the Commonwealth period. Photographed in the 1970s.
Yan. Ang gusali ng El Deposito nung ito ay pinapagamutan pa para sa mga pasyente ng tuberculosis. Yan pala yung dating building ng El Deposito. Yan. Ilog at dam ng Wawa, nilatratuhan noong 1932. Wawa Dam and River, 1932. Wumagayway ang bandila ng Estados Unidos sa El Deposito.
The initiative of the National Historical Commission of the Philippines, the City Government of San Juan, and the Metropolitan Movement of Santo Niño City. An NHCP's recognition of its historical significance, the rehabilitation of the El Deposito Underground Reservoir.
Short videos lang to kakabsat ha. Putol-putol lang na videos to. Mamaya papasok na tayo sa El Deposito. Yan, out muna natin kakabsat mga bunsoy. Papasok tayo mamaya tayo sa El Deposito. Bye-bye. Ingat and God bless. Mamaya lilipat tayo sa El Deposito mismo, sa actual area. Museum lang kasi ito eh. Bye-bye.